What is up guys? This is Pao. And nakuha na natin yung papel natin sa ating Honda Navi. Pero bago tayo mag-ride, papalitan muna natin ng gulong. Kasi yung gulong nito, medyo manipis siya para sa akin, parang pang e-bike. Papalitan natin ng medyo mas makapal. So yung napili kong gulong sa likod, ang size nito, 110 by 90 by 10. Ngayon, ang concern ko baka hindi siya kumasya dito sa likod nang hindi tinatanggal tong tire hugger. Budget friendly na tires lang muna. So guys, nagpalit tayo ng gulong. Ano pa lang to? 106. Yung odo niya, 106. Fresh na fresh pa yung gulong niyan. Di ko lang talaga gusto yung ganto kanipis na gulong. Lalo pa kasama ko si Kat pag nag-ride. Mas okay yung medyo mas makapal para iwas dulas. Ang pinalit natin medyo mas makapal ng mga 20 mm. Tas medyo mas bababa siya. Para kasya pa din siya sa tire hugger. Sana kasya. Kasi ang gusto ko sa tire hugger kasi walang talsik talaga. Nilagyan ni Kuya Alden ng basahan para hindi magasgasan yung mags. Kasi may nakita ako sa Facebook post, nangalawang yung mags niya agad baka nung nagpalit siya ng gulong, nagasgasan, kaya natanggal yung pintura tas nangalawang agad. Ito yung pampang e-bike, ito yung stock. Ito yung 110/90, medyo magkasing taas lang din naman sila. Pero ito mas malapad. So feeling ko kakasya naman to sa fender natin, sa tire hugger. Diba? Medyo mas confident na tayo sa mga basa. Yun pala napapalitan natin gulong, tsaka itong headlight natin, tsaka park light. Yung park light natin LED na din, pati yung headlight, pati yung sa likod, yung tail light natin, tsaka yung park light doon. Tapos may switch din yan dito. So ito yung sa front. Medyo mas lumiit siya, pero mas kumapal. Diba? Mas maganda. Sa front ng ano, nipis eh. May stock. Ito medyo makapal. Okay, walang sayad sa front. Ito na. Tingnan natin, dito na magkakaalaman kung sasabit or hindi. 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 Pasok daw, sabi ni Kuya Alden. Pasok.
Okay, so plug and play lang yung 110/90 sa likod. Kasi yung iba, tinatanggal nila to. Eh, ayoko nang ganun, maputik. Ito lang naman yung motor ko, hindi ko magagamit yun pag tinanggal ko. Hindi ko magagamit pag umuulan. Medyo masikip, pero hindi na yun sasabit kung ano. Ata. <laughs> Hindi na yun sasabit kapag may angkas. Ang malubak.
Hindi naman gagalaw yan.
Ah, hindi na yun gagalaw.
Hindi gagalaw to. Ang may play lang dyan, ito lang.
Yung shock. Ah, ay, ito.
Ito lang ang may play. Pero ito, hindi gumagalaw to. Kaya wala siyang sasabitan.
Ganyan na yan talaga.
Oo, yan o.
Okay. So yun guys. Plug and play. 110/90 with fender, with rear hugger. Rear tire hugger. So yung front natin, mas slick siya compared dito. So guys, naligo lang ako. Ito na si Danbi. Ayan. Wow. Mas kinapalan natin yung tire nito sa unahan, pero mas bumaba siya kasi 70 lang yung height niya. Pero 110 yung lapad. Pero ang pattern is medyo pang slick. Mas nakaka-help yan sa bilis. Kasi ito, 110/90. May unting-unti pang clearance. Hindi naman siya sagad talaga. Ayan. Medyo mas tumaas, tapos mas lumapad. Hindi na siya mukhang e-bike. Ayan. So, mas may confidence na tayo sa mga basa. Kung maabutan man tayo sa basa, di ba? So, iti-test ride natin yan ngayon guys. Tingnan natin yung pinagkaiba ng stock tires versus dun sa bagong tires natin na mas lumapad. Kung mas comfortable ba siya. Pero ang gagawin natin, ikakargahan muna natin ng tamang PSI. Siguro mga 25 sa unahan, tapos 35 sa likod. Kasi may angkas tayo. Lagi tayo may angkas pagka nag-ride tayo. So yun yung kakabit natin. And then, pupuntahan natin si Kat. Kasi siya yung mga kasama natin mag-ride bukas. May papel na kasi yung motor. Pwede na natin ma-ride. After, ilan ba? 21 days. May papel na kaso wala pang plaka. Nagpakabit muna tayo ng temporary plate. Yan, puntahan natin si Kat. Let's go. So guys, ngayon, tetesting na natin yung gulong natin. Bagong kabit na gulong dito sa ating Honda Navi, si Danbi. So far, ang una ko lang napansin, medyo bumaba yung front niya. Pero slight lang naman. Mas tumaas kasi yung likod, tas mas bumaba yung unahan. Yun yung una ko agad napansin. Pero hindi naman ganun ka ano, kalaki yung difference. Sakto lang, ganun pa din yung handling. Sa comfort, parang medyo same-same lang din. Kasi hindi naman din ganun kalaki yung nilapad ng gulong. Kasi nga dahil ayoko tanggalin yung tire hugger ko sa likod. Medyo tumaas lang ng mga 20 millimeters.
Yun lang yung naging difference. So, sa comfort, sa handling, halos same-same lang. Yung confidence ko sa pagdala nitong motor, mas okay lalo pa kasama ko si Kat. Kasi kung ako lang naman yung mag-ride, hindi ko napapalitan yung stock tires. Okay na sa akin yung stock tires ko. Kaso kasi, binili ko to para pang travel, pang long ride talaga. Kaya sa ano tayo nagbawi sa gulong. Para iwas dulas, di ba? Lalo kung ngayon nag-uulan-ulan, may bagyong padating. So sa gulong tayo nag-upgrade kasi yan lang yung contact point natin sa kalsada. Ito na yung gulong. Yan. Pati sa likod, tingnan mo yung likod. Hindi ko na kailangan tanggalin. Kasya, no? Hindi ko kailangan tanggalin yung tire hugger.
Ano yan, B? Pinatangkad mo? Ganon? Pinalapad?
Oo, pinatangkad ko.
Pinatangkad.
Pinatangkad ko and mas ano, mas makapal.
Nakabukas yan?
Yes.
Uy!
<laughs> So yan si Kat, kasama natin yan bukas. Magbe-Vermosa lang tayo. Short ride lang kasi may pasok pa yan bukas din eh, ng hapon. Ay, ng tanghali. So bukas, abangan nyo yung vlog namin. Pupunta kami ng Vermosa. First time namin may ilalabas si Danbi. Danbi! Hello! Ayun. And pag nagpakarga tayo ng hangin, nagpapagas na din tayo para ready na siya for tomorrow. So yun lang. Ano, una na ako. 91 po full tank. So dito tayo guys sa may C5 extension sa may Petron. Pa full tank lang tayo. Actually full pa naman to, hindi pa nagagamit talaga. Inano ko lang talaga. Pinuno ko lang. Niready ko pang bukas. Vermosa. So gawin natin 35 sa likod. Ayan natin kung ilan yung nakarga sa ano, sa motor shop ni Kuya Aldrin. Ah, kailangan ba pinutin?
Hindi, nagkaano naman eh. Matagal lang magkarga.
Ah, matagal. Okay. Thank you, sir. Matagal lang pala. Nagkakarga naman. 35. So, 35 PSI. Walang sabit, oh. Ba, sa rear fender. Smooth na smooth. Sa unahan, siguro 25 lang. Taas.
Okay guys, so ayun, mas komportable kanina, mataas yung PSI sa unahan, nasa 43 ata nakakarga. Eh ngayon, ginawa natin 25 lang. Basmut, tsaka 35 sa likod. Kanina medyo malambot yung likod eh. So dito tayo sa C5 extension. Uwi na tayo, dito lang tayo dumaan. Komportable na guys yung ride natin. Feeling ko maganda na to sa long ride. Bukas, abangan nyo yon. So dito na natin tatapusin guys yung ride natin. Simple update kay Navi, kay Danbi. Palit lang ng gulong ang unang upgrade natin. Pati headlights. So ang current odo natin ngayon 110. Diba? Nasa break-in period pa tayo. So yun guys. Dito na natin tatapusin yung vlog natin. First time ko mailabas si Danbi kaya sobrang saya ko. First ever motor din natin to kaya yun, doble ang saya. So as always, kita-kits sa next vlog. Goodbye!